Nung klase kang ama, Norvin! Pati photoshoot, wala ka sa anak mo.
Nasaan na si baby?
Tapos na nga, nagliligpit na nga sila, oh. Bagal mo.
Tinawag mo po ako.
Isa masaktan ko sila, sinasaktan ko na lang yung sarili ko. Ganun na may mga magulang, di ba? Kayang masaktan para sa mga anak. So ngayon, pang second month na ni Naomi, magpapa-photoshoot siya. Ang team niya ngayon ay Sleeping Beauty. Kasi nga, first and second, gusto ko Snow White para lagi silang tulog. Ewan ko kung tulog, mukhang gising. So dito siya sa kwarto ni Mama, ayun. Pinababa na natin. Mag-i-start na mamaya yung photoshoot, inaayos lang yung backdrop. Excited na ako sa kakalabasan. Paano kayo wala siyang mahabang buhok? Okay lang yun. Ay!
Meron kami, ginawa, meron
Iba talaga si Happy Feel. So, sa mga gusto magpa-newborn photoshoot dyan, yung mga milestone, ayan, kontakin nyo sila at napakamura lang talaga nila. At talagang quality talaga, good quality.
Yung asawa ko wala, tulog pa.
No classic ang ama, Norvin! Pati photoshoot, wala ka sa anak mo! Ano kaya sa ano niya, 12, ano niya, pang isang taon niya?
Ikaw, anong ano mo? Anong gusto mong unahin? Marami kasi Disney Princess, ma'am eh.
Kaya nga eh, ang mga kilala ko lang sila Jasmine, si Aurora, si Bella. Feeling ko Beauty and the Beast kasi Beast yung tatay. May costume ba kayo pang Beast?
Wala kaming pang ano eh, pang adult eh.
Charot lang. Charot lang guys, ganito lang ako mag-joke. Pag hindi nyo kayang i-take yung joke ko, ibig sabihin, ang galing oh, tinan mo, nagawa niya talaga yung higaan. Pangarap ko yun nung bata ako. Kasi nung baby pa ako, wala, di pa kasi uso yung ganyan. Sino ba kasi nagpauso ng mga ganitong milestone, milestone na mga kaanuhan niyo? Charis. <laughs> Uy, ang dami kayo nagandaan kay Baby Naomi doon sa photoshoot mo. Sabi ko nga kala kuya, kahit nga 5 sila eh. Kasi nga puyat nga ako, puyat kayo mag-asawa. So nakatulog-tulog naman ako, kaya ganito yung itsura ko. Kasi pag talaga naman tinamad ako, hindi ako mag-aayos. Hindi guys, seryoso. Ano kaya maganda pang isang taon ni baby, ano? Mag-comment na nga kayo mga kabugok. Sige na, tapos bigyan niyo ako ng magandang rason kung bakit. Talagang ang bala ko talaga, hindi sa Disney Princess. Naghahanap talaga ako kung ano. Kaso nga lang, ala, bumagsak din ako sa Disney Princess. Kasi mukha naman princess yung ano. Ang ganda ng crib nila, oh. Kakasya pa kaya yung anak ko dyan, kuya? Yung anak ko kasi parang ano na, 4 months. Diyos ko, dito na nga lang ginanap yung photoshoot. Wala pa yung ama. Ano ba yan? Ay, tinan mo, ang ganda, oh. Ang cute ng kulambo. Diba? Talaga naman. Wapa! Kuya, ang taray. Tara, sunduin natin yung asawa ko sa taas.
<laughs>
Tang ina mo naman.
Di! Tapos na yung mga buksan na yung ilaw, bes. Naamoy ko pa yung utot ng asawa ko. <laughs>
Sakto niya ako eh.
Bi, tapos na yung photoshoot yung anak mo.
Karma yung karma.
Di mo nakita.
Hindi nga.
Wala, hindi mo nakita yung photoshoot ng anak mo.
Te.
Bi, halika na, Bi!
G-share lang ako na. Amoy mo utot ko, di ba?
Di, oh, mamaya na.
Ha?
Dito na nga lang ginanap yung photoshoot ng anak mo. Wala pa rin yung presence mo. Ano ba nangyari sa'yo? Ano, gawa-gawa lang?
Hindi na sabihin, ba't napuyat ako, guys? Maaga talaga ako nagising, 8 a.m. Ay, nangalabit. Pinagod ako. Yun.
Di sarap po. Ayun na, Bi, tingnan mo, oh. Daddy, alam ko na sa may first birthday ni Naomi.
Sir. Ay, hello, boss.
Alam ko na kung ano. Siya si Bella.
Asan si baby?
Si Belle.
Saan?
Eto, dito. Bi, tingnan mo. Si Belle. Si Belle siya, para ikaw yung beast.
Ben?
Oo. Ikaw yung beast na yung mga bigoting leon na ano-ano.
Ano pang gagawin mong gano'n? Di bagong gising ako. Pag bagong gising, dahil bawal binibiro.
Tingnan mo, mahal ka ng mga editor mo. Kaya nilang anayin yung amoy ng hininga mo. Oh, shit. Hininga reveal nga. <laughs> Hininga reveal nga. Tingnan ko nga sino mas <laughs> Dali, hininga reveal.
No? Hindi ah. Ay, iba talaga.
Yeah, kadiri! <laughs> Baho niyan.
Eh, ikaw huli kong hinalikan. Parang sinabi mo mabaho hininga mo.
Excuse me.
Asan na si baby?
Tapos na nga, nagliligpit na nga sila, oh.
Oh?
Bagal mo.
Tinawag mo pa ako.
Hindi mo kasi, B. Dito na nga lang ginanapan.
Bawal nga magsampay dito.
<laughs> Abangan mo kasi anak mo.
Asan niya kasi?
Tulog pa nga.
Parang iba naman costume nila ngayon, kulay black ano. Ay, ito pala nila yan. Ay, tulog. Bi, tulog pala eh. Bi, magmumumog lang ako saglit.
Wag na. Pwede na yan.
Hmm?
Palag-palag na yan.
Ayoko, di ako mapagsalita ng maayos.
Amoy na yan.
Balik ako ah. Mumumog lang ako.
Pag nanggigigil ako sa mga anak ko, dito ako kumakagat, oh. Ayan, oh, kita nyo, kaya may itim. Kisa masaktan ko sila, sinasaktan ko na lang yung sarili ko. Ganun na may mga magulang, di ba? Kaya masaktan para sa mga anak. Gandang Sleeping Beauty. Ganyan yung mukha ko dati. Natusok lang sa durian.
Ano ma'am, tulog. Hmm.
Ayan na siya.
Ilang kilo na siya, ma'am?
Ilang kilo na? 4.9 po.
Tingnan natin, mapapatulog ni sir. Kasi 2 months na siya, sir. Eh. Nung 1 month, kaya-kayang patulogin eh.
Oo eh.
Ay, ano nga pala yung ano yung team?
Team, happy birthday.
Team Bugok.
Team mo. <laughs> Hindi, anong gagawin dyan? Di ba nakaraan Cinderella?
Ah, ala lang, ganyan lang siya.
Ay, Sleeping Beauty?
Huh? Anong tinawa mo?
Snow White.
Oo. Tapos ngayon, ano siya?
May crib, Sleeping Beauty na.
Oo.
Ah, kaya pala tulog pa ako kanina.
Bakit?
Kasi Sleeping Beauty, ano?
Alam niyo ba, meron akong gustong gawin TikTok. Di ba yung may nauuso sinabi ni Shobi? TDH. Tall? Check. Dark? Check. Handsome? Humble? Check!
Ano?
Sabagay, mukhang maganda rin pakinggan yung humble.
Ayaw niya matulog. Ayaw niya makisama ngayon.
Diyan mahihirapan yung ano, happy pill pagkagising ng baby. Kumbaga, hindi sila magiging happy.
Ay, okay na. Tulog na. Hindi pa.
Yeah.
Ano sa akin? Ba't ka ng punit kasi?
Ano natutulog, be? Ay.
Ano nga asar tong anak ko, no? May manang-mana sa akin.
Ayaw matulog ah.
Kamay.
Ano patulogin ko, be?
Ha? Gagawin mo?
Tulog na.
Ba't yung isa nakadilat?
Oh, tulog na si baby.
Oo nga, ano.
<laughs> Ang gusto mo, pati yung nagbubuhat, patulogin ko, ano? <laughs>
Hindi nakakatawa. Minumumog yung laway sa bunga.
Ang gusto mo yung si Andoy, patulogin natin ang bibig, nakapikit to. <laughs> Si Balot.
<laughs>
Tulog na, tulog na. Tulog na. <laughs>
Baliw ka no. Baliw na yung ama mo, ano?
Tulog ako.
Tulog. Okay. Tulog kayo. Pwede kaya gising na lang siya, sir?
Sleeping Beauty, gusto mo gising?
Eh, nahihiya na ako kila sir.
Where's your brain?
Nahihiya na ako kila sir ng oras na.
Hindi, okay lang.
Bilatin mo, bilatin mo, bilatin mo. Bukas sa kurtina, tanga.
Ay, mo. Meron ba? Gulat ako sa hininga mo. Baho.
So, yun guys, mag-aalas 6 na. Nagpunta sila sir dito ng alas 3. Nakakahiya. At pala ginawa ko yung 1 month Sleeping Beauty. Akala ko kasi pag 2 months, tulog pa rin ng tulog. <gasps> 5 years ba naman yung agwat eh. Hindi ba may pacifier kasi siya dyan, hindi ko pa pinapagamit. Nabuksan dahil ngayon.
May pulis. May pulis. Ano ba? Ayoko na magdagdag ng anak.
May humabol, may humabol.
1, 2, 3.
Ano ba, Spider-Man ba yan?
Oh, isa pa. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3.
Oh, pakita mo na yung mukha mo.
Go.
Yun. Kanina nakapulis ka. Ngayon naman, Squid Game. Squid Game pero yung maskara niya yung pambos.
After 4 hours, guys. Success naman. <laughs> Thank you, Happy Phil. Kaya sabi ko, okay na po kahit gising po, picturean nyo na po ako. Sabi niya, hindi, kaya namin, ma'am.
Ginawa ko na nga ng paraan, di ba? Lagyan natin filter sa TikTok.
Ayun, eh, maano talaga, mali pala. Kumbaga nga sinasabi ko, pag magma-milestone kayo, unahin nyo na si Sleeping Beauty.
Tsaka hindi, kailangan talaga huwag mong ilapit doon sa date na magto 2 months siya, 3 months. Kasi nga ano, may tendency minsan ano, kaaberya, minsan ayaw matulog, mali mo magkaroon na schedule.
Bawal niyo kalimutan subscribe ko.
Yun. So maraming salamat, Happy Phil. Kanina parang hindi happy kayo kasi ang tagal bago <laughs> matulog ni Naomi.
Ang tiyaga nila, sir. Kumbaga sabi nga ni baby, hindi madali trabaho talaga. Ilaw, baga haba ng pasensya. Kung ako yun eh, binunsol ko na to. Ay, joke lang.
<laughs> Sir, kaya mo na kayo, sir.
Sige lang, sir. Ligpit muna kami.
O sir, pakainin na namin kayo. Nakakaiya, inabot na sila. No karaan kasi sobrang bilis. Kung ano yung binilis naman nun, yun naman sumobra yung tagal.
Hindi, baka mamaya na yan. Kunyari, 1 month, 1 year, 1 hour, matutulog yung bata. 2 months, 2 hours bago matulog. 3, ay, 4 hours.
Ay, 4 hours nga eh.
Hindi, Sleeping Beauty kasi kumbaga ginampanan talaga ni Naomi na pagiging Sleeping Beauty. Ayaw niya matulog.
Kaya nga sabi ko, ipopost ko yung Sleeping Beauty niya, di pa tulog.
Di ba susunod pwede bang ano muna siya naman si Terra?
Sleepless.
Uy, gagi, ano naman yun? Sa Encantadia naman yun.
Ay, bawal ba yun?